At doon ko nakita isang bagay na hindi ko makakalimutan. Isang nilalang, babae ang itaas, mahaba ang buhok, pero ang katawan niya hati. Wala siyang ibabang kalahati. May malalaking pakpak at mga matang kumikislap sa dilim. Hindi ko alam kung panaginip o totoo, pero naalimpungatan ako. At nakita kong may babaeng nakasilip sa bintana. Magandang gabi po sa inyo. Tawagin niyo na lang akong Vincent. 30 taong gulang na ako at isang simpleng mag-uuling dito sa bayan namin sa Quezon. Sa araw-araw kong trabaho, sanay na ako sa init ng baga, sa amoy ng usok, at sa bigat ng buhay sa bukid. Pero may isang gabi, isang gabi sa gubat, na hanggang ngayon ay hindi ko makalimutan. At ito po ang gusto kong ibahagi sa inyo. Madalas akong pumasok sa gubat mag-isa. Doon ako kumukuha ng mga tuyong kahoy, mga bao ng nyog, o minsan, pinutol ng mga punong itinumba ng bagyo. Sanay na ako sa mga kaluskos, sa huni ng mga ibon, sa ingay ng mga kuliglig. Pero isang araw, masyado akong napalalim sa parte ng gubat na hindi ko pa nararating. Tahimik doon. Walang hangin. Wala ring mga tunog ng hayop. Parang patay ang paligid. Ang sabi ng mga matatanda, may mga parte raw ng gubat na hindi para sa tao. Pero hindi ko yun pinansin. Ang alam ko lang, kailangan ko ng kahoy para may uling ako sa linggo.
Mabilis akong inabot ng dilim. Wala akong relo pero ramdam kong gabi na. Kinuha ko agad ang mga gamit ko. Saka nagsimulang bumalik. Doon ko narinig ang una kong pagaspas. Malakas, mabigat, parang mga pakpak ng malaking ibon. Akala ko uwak lang o paniki, pero iba eh. Parang galing sa taas. Tapos biglang mapapalapit, parang umiikot sa paligid ko. Pinilit kong huwag pansinin, baka pagod lang ako o gutom. Pero habang binibilisan ko ang lakad, mas lalo kong naririnig ang tunog. Minsan sa kanan, minsan sa kaliwa, minsan sa likod. Pagdating ko sa gilid ng ilog, tahimik na ulit, para bang walang nangyari. Nakauwi akong ligtas, pero may kung anong bumara sa dibdib ko. Hindi ko alam kung takot ba yun o kutob. Lumipas ang 2 linggo, normal ulit ang lahat. Nagbenta ako ng uling sa bayan. Nakipag-inuman sa mga kasama. At nakatulog ng maimbing. Pero isang araw, habang kinukuha ko ang mga bagong tuyong kahoy, napansin kong paunti na ang nakukuha kong maayos. Sabi ko sa sarili ko, babalik kaya ako sa kabila, doon sa parte ng gubat na may pagaspas noon. Nang gabing yun, sinubukan kong pumunta ulit. Maliwanag ang buwan, kaya medyo kampante ako. Pero habang lumalalim ako sa kagubatan, naramdaman kong bumibigat ang hangin. Parang may nakatingin, parang may nag-aabang. Nasa kalagitnaan na ako ng pagputol ng kahoy nang may dumaan sa gilid ko. Anino lang, mabilis. Akala ko hayop lang, pero may kakaiba, parang may braso. Tumigil ako. Tahimik ang paligid. Tapos, ayun na naman yung tunog.
Pero ngayon, mas malapit. Sinubukan kong itutok ang flashlight ko. At doon ko nakita isang bagay na hindi ko makakalimutan. Isang nilalang, babae ang itaas, mahaba ang buhok, pero ang katawan niya hati. Wala siyang ibabang kalahati. May malalaking pakpak at mga matang kumikislap sa dilim. Tumigil siya sa pagitan ng mga puno. Nakatingin diretso sa akin. Hindi siya umaalis. Ang balat niya maputla, parang kandila. Ang mga kuko, mahaba, matulis. Hindi ako makagalaw. Parang tinutusok ako ng mga mata niya. Bigla siyang ngumiti. At may nakita akong dugo sa labi niya. Uuwi ka na? Mahina pero malinaw niyang tanong. Hindi ko alam kung totoo yung narinig ko o sa isip ko lang. Pero napaatras ako. Tapos tumakbo. Wala na akong pake kung saan ako dadaan. Ang gusto ko lang, makalabas. Pagbalik ko sa gubat kinabukasan, dahil naiwan ko yung itak ko, hindi ko inaasahan ang nakita ko. May mga patay na baboy ramo, hati sa gitna, tuyong-tuyo, parang sinipsip ang laman. Kinilabutan ako, hindi normal yun. Ang isa pang nakapagtataka, may mga marka sa lupa, parang mga kuko ng malaking ibon, pero mas malalim. Naramdaman ko na lang may lumipad sa ibabaw ko. Hindi ko na tiningala, tumakbo na lang ako uli pauwi. Simula noon, hindi na ako mapakali. Kahit sa bahay, pakiramdam ko may nakamasid sa akin. Minsan, habang nag-uuling ako, may naririnig akong pagaspas kahit maliwanag pa. May mga gabi ring parang may kumakaluskos sa bubong.
Baka pusa lang, sabi ng asawa ko. Pero alam kong hindi. Isang gabi, habang tulog siya, nagising ako sa tunog ng kuko sa dingding. Parang may kumakamot mula sa labas. Pagbukas ko ng bintana, wala akong nakita. Pero naramdaman ko yung malamig na hangin at yung amoy ng dugo. Pagkatapos ng ilang araw, may nawala sa barangay. Isang mangingisdang lumabas daw sa gabi at hindi na nakauwi. Kinabukasan, nakita siya sa may ilog, hati rin sa gitna. Lalong tumindi ang kaba ko. Alam kong may kinalaman yung nilalang sa gubat. Kahit ayaw kong maniwala, alam kong manananggal yun. Kinabukasan, nagsindi ako ng bawang, asin, at kandila sa paligid ng bahay. Pero kahit ganun, nung hating gabi, narinig ko ulit yung tunog. Malapit, mabilis. Pagtingin ko sa kisame, may anino na. Ang pakpak dumadampi sa dingding. Ang boses, pabulong. Vincent. Hindi ko alam kung panaginip o totoo, pero naalimpungatan ako. At nakita kong may babaeng nakasilip sa bintana. Yung mga mata niya, kumikislap. Yung labi niya, may dugo. Hindi ka pa tapos. Tapos biglang naglaho. Kinabukasan, natagpuan ako ng asawa ko sa sahig. Nanginginig, pawis na pawis, may mga galos sa braso at leeg. Hanggang ngayon, hindi ko pa rin alam kung bangungot lang ba yun o totoo talaga. Simula noon, hindi na ako mapakali. Kahit konting kaluskos lang, napapalingon ako. Hindi na rin ako pumapasok sa gubat. Na-trauma ako. Kaya nagpasya kaming mag-asawa na lumipat ng lugar.
Malayo sa baryo, malayo sa gubat, para makalimot at makapagsimula muli.
Kung gusto mong marinig ang sarili mong kwento sa aming channel, magpadala lang ng mensahe. At kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag kalimutang i-like, mag-iwan ng komento at mag-subscribe para sa iba pang nakakakilabot na kwento. Hanggang sa susunod.
<laughs>